Yan, ito, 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 tanggalin mo ito dyan.
Kain tayo, kain.
Sa, naghinaw nga ako, doon pa niya talaga sinambot sa ano niya.
Kagulo ng mga taga-bundok.
Manok oh.
<laughs>
Oh, kain na, kain na.
Saan galing yung manok ba?
Dito ka na, dito. Dito, dito ka sa likod ni tita. Saan yung slipper mo? Baka madali ka dyan, ha?
Kain na tayo.
May toyo kayong dala? Baka meron kang
May?
Oh yes, Ate Jenny, sa daan, may toyo na.
Pay. <laughs> Pahingi akong ano.
Kaya mga taong bundok oh.
Baka may toyo kayo.
Yan.
Nasaan yung ulam natin, Ricky?
Ayan o. Kain tayo.
Ay, ito oh, nakalagay sa baunan.
Minsan lang to.
Ate Mayan, ilabas mo na yung kuan.
Nasaan ba yung ulam niya?
Suso. Sipsip.
Ito, oh. Kala nyo kayo lang may manok, ha? Kami din.
Ay, buhos mo.
Kain tayo!
Ilagay mo dyan. Kain tayo, kain.
Si Jinky, baka,
Dito dapat oh. Dito para di matapon.
Oh, dyan o, dyan o.
si Jinky baka bumalintong yan dyan, Jin, ha?
Tapon mo yung laman.
Upo ka na, upo. Dito, upo.
Gutom din si Jinky.
Ito yung anak mo ta. Nangangain na oh.
Mm.
Basa ka?
Nagutom din.
Hoy, kanino ko bang anak pakaitin mo?
Ba't mainit ang kamatis?
<laughs>
Mabilad sa init.
Kanya ko gulay, Ate Jen.
Ikaw ba naman mabilad sa init eh.
Pahingi akong ano. Manok.
Tayo, ulam namin oh.
Tagisa tayo.
Nak, halika dito. Huwag kang lumayo. Pakakainin kita.
Hmm. Kain, kain.
Dito ka.
Ay, pahinga, Anita.
Ayoko.
Ayoko. Pwede, isa nga lang eh. Parang negro ako dun sa trabaho ko eh.
Andre, kumain na!
J J, dito ka, nak. Dito ka.
Ah, kumain ka na.
Wait lang, asan yung plato?
Candy? Wala tayong candy, anak.
Ayun oh. Hmm.
Yung may dala kang kuan, may dala kang kamatis, wala ka namang asin.